Tara na, simulan na natin ang chapter one thirty-eight ng Gachiakuta. Sinimulan ni Maimo ang kanyang pagpapakita ng kapangyarihan habang nakatayo sa harap ng buong crowd. Tahimik niyang pinagmamasdan ang mga tao sa paligid. Lahat kontrolado ng kanyang boses. Pagkatapos ng ilang segundo, binuksan niya ang kanyang mikropono at sinimulan silang bigyan ng sunod-sunod na utos. Magpalakpakan, tumalon at umikot pakanan. Wala ni isa mang tumanggi. Lahat ay sumunod na parang mga laruan. Napailing siya sa tuwa at nasabi niya na lang na perpekto ang kanyang ginawa. Habang patuloy siyang namumuno gamit ang boses niya, pinindot niya ang isang communication device na nakakabit sa kanyang kwelyo at tinawagan ang isa niyang alagad na si Felix. Tinanong niya ito kung hanggang saan umabot ang saklaw ng kanyang kapangyarihan. Agad namang sumagot si Felix mula sa mataas na lugar ng venue, sinasabing umaabot ito kung hanggang saan man marinig ang mikropono niya. Ibig sabihin daw, buong Doll Festival ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Nakangiti si Maimo at sunod na tinanong ang kanyang photographer kung kamusta ang kuha nito. Sinabing maganda ang nakuha niyang litrato, isang imahe na tagumpay si Maimo sa kanyang pagkontrol. Sumunod na tinawagan ni Maimo si Hill, isa pa niyang alagad. Inalam niya kung ano na ang ginagawa ng mga Hellguard. Sagot ni Hill, patuloy pa rin ang mga ito sa paghahanap kay Maimo. Laking gulat ni Maimo nang marinig na hindi pala suot ng mga Hellguard ang kanilang chokers. Pinuri niya ang galing ng mga ito at inamin na talagang mahusay ang mga Hellguard sa pag-amoy ng mga lihim. Nagbabala si Hill na posibleng natrap sila sa sarili nilang pain. Pero sinabi ni Maimo na hindi niya kailangang makipagkarera sa kanila dahil alam rin niyang hindi gagamit ng brute force ang Hellguard habang may mga inosenteng sibilyan sa paligid. Sa kabilang banda, palihim na sumisilip si Goka mula sa announcer's room. Napansin niya ang kakaibang kilos ng crowd. Sa isang banda naman, si Zanka ay nagtatanong kung ano ang nangyayari. Habang si Rio ay nagsimulang maghinala na baka ito na ang surprise act ng festival. Napansin din ni Rio na tila biglang nagbago ang behavior ng isa sa mga performers. Habang tahimik na lumalapit si ENJIN kay Rudo, pinapanood naman ni Rudo ang kaganapan. Doon na sinabi ng choker maker sa kanya ang nangyayari ay mismong kapangyarihan ni Maimo ang rule nito. Gamit ang mikropono na isa sa katuparan nito ang utos sa lahat ng nakasuot ng choker. Sa kabutihang palad, ni isa kanila Rudo, ENJIN, Zanka o August ay hindi suot ang chokers ngayon.
Nagtaka ang choker maker kung bakit. Pinaliwanag ni Rudo na iniwan nila ito dahil sa dating babala ni ENJIN na maaaring naririnig ang lahat ng sinasabing choker maker. Sumangayon si August at sinabing hindi rin babagay sa disenyo ng suot niya ang choker. Napaisip tuloy ang choker maker kung gaano karami ang alam talaga ni ENJIN. Biglang may lumapit sa likod ni Rudo at humawak sa kanyang balikat. Ito nga ay si ENJIN. Napagtanto nito na ang mismong premyo sa bounty niya ay ang totoong hinahanap niya ngayon. Kaya hinarap niya ang choker maker, sinabing panahon na para sabihin na nito ang buong katotohanan. Habang nangyayari iyon, ipinakita si Maimo na muling pinagmamasdan ng crowd habang iniisip kung hanggang kailan magpapatuloy ang pag-ikot ng mga ito. Pagkatapos, inutusan niyang tumigil na sila. Doon niya binanggit na may nararamdaman siyang presensya, isang spirit. Tahimik pero seryoso niyang binanggit ang buong pangalan ni Rudo at inutusan itong umakyat sa stage. Narinig iyon ni Goka na agad napalingon. Nagtataka kung anong ginagawa ni Rudo sa event na iyon. Mula sa gilid ng stage, bumaba si Rudo, dahilan para mapalingon ang crowd sa kanya. Nagkomento si Maimo na nakakagulat ang presensya ni Rudo doon. Hindi niya inaasahan ang pagdating nito. Nakita niya lang daw ito noong pagkakataon na ibinigay ni Tulili ang espesyal na regalo para kay Rudo. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si ENJIN. Habang nakapokus ang atensyon ni Maimo kay Rudo, tumalon si ENJIN sa stage at biglang hinampas si Maimo gamit ang kanyang payong. Tumilapon ito sa entablado at gumulong palayo, parang isang bola ng golf na tinamaan ng isang malakas na hampas. Ganon kalakas ang pagkakahampas ni ENJIN sa mukha ni Maimo. Pagkatapos nun, tumayo si Rudo sa entablado. Kitang-kita sa mukha niya ang tindi ng galit. Sinabayan nito ni ENJIN na agad namang dinampot ang mikroponong naiwan ni Maimo sa sahig. Tinawag niya ito sa pangalan at sinabing narinig na niya ang lahat ng kalokohan nito. Sumunod si Rudo. Galit na galit niyang tinawag si Maimo na talunan at sinabing hindi siya basta papayag na kontrolin ng isang taong kagaya ni Maimo. Binanggit din niya na hindi siya bibilib sa mga planong tungkol sa pagiging pinuno kung ang kapalit nito ay saktan ng mga inosenteng tao. Tahimik lang si Maimo sa una, pero bigla siyang nagsalita at nagtanong kung bakit hindi siya nasusunod ni Rudo kahit pa may suot siyang choker. Nagulat si Rudo, pero doon napagtanto ni Maimo ang dahilan. Ang suot ni Rudo na choker ay ang premyo galing kay Tulili at sinabing hindi ito ordinaryong choker lang. Mula sa stage, naglakad palabas si Maimo at nagsimulang magkwento. Doon na niya kalmado at walang pag-aalinlangang inamin na siya ang pumatay sa mga magulang ni Rudo. Walang pakiusap, walang pagsisisi, isang malamig na katotohanan. Agad itong naging mitya para mapuno ng galit si Rudo. Halos mawala ang kontrol nito sa kanyang sarili. Pero bigla namang nag-iba ng usapan si Maimo. Tinanong niya kung bakit ang mga tao ay nagkakaroon ng simpatya para sa mga taong hindi naman nila kakilala. At tinanong nito kung ikwento ba niya ang parehong kwento, maaawa rin ba sila sa kanya? Tinuro niya si ENJIN na bigla siyang hinampas kanina. At tinanong kung gano'n na lang ba daw talaga nakikiramay ang mga tao para kay Rudo. Tumugon si ENJIN, hindi man daw siya kasing bait ni Rudo, hindi niya kayang magalit para sa isang taong hindi niya kilala. Pero ang kalokohan tungkol sa pagiging ruler, yun ang dahilan kung bakit kailangan niyang kumilos. Doon na niya sinabi na kinuha niya ang vital instrument ni Maimo. Ngayon, tanong niya, kaya pa ba nitong magbigay ng utos kung wala ang mikropono? Sa puntong ito, idineklara ni ENJIN na sarado na ang Doll Festival. Bigla na lang may dumiretsong atake na nagmula sa taas papunta kay ENJIN. Muntik na itong tamaan pero nakailag siya sa tamang oras. Tumama ito sa mikropono at tumalsik iyon papunta kay Maimo. At sa huling panel ng storya, muling nagsimulang magsalita si Maimo. Sa kabila ng mga nakakatuwang pangarap niya, sinabing hindi na mahalaga kung totoo ito sa mata ng iba. Sa huli, ang mahalaga ay kung paano mo ito maisa sa katuparan. Habang sinasambit niya ang mga salitang iyon, ipinakita ang isang misteryosong individual ang siyang gumawa ng pag-atake kay ENJIN. At habang mahigpit ang hawak ni Maimo sa mikropono, naging malinaw, hindi pa tapos ang kanyang palabas. Tara, umpisahan na natin ang chapter one thirty-nine ng Gachiakuta. Sa simula ng kabanata, pinaliwanag ng choker maker kung paano niya ginagawa ang mga choker. Ayon sa kanya, ginagamit niya ang kanyang sariling dugo upang bigyan ng kapangyarihan ang isang ordinaryong cord. Ito raw ang pangunahing sangkap ng paggawa ng choker. Dahil hawak niya ang isang bahagi ng Watchman series, naging posible rin ang mass production ng mga ito. Pero dahil dugo niya ang kailangan, para makagawa. Sinamantala ito ni Maimo dahil ang kapangyarihan daw nito ay nakasalalay sa pag-inom ng dugo ng target upang makontrol ito. Paulit-ulit siyang pinilit ni Maimo na gumawa ng choker. Ginagamit siya bilang instrumento para maisakatuparan ang mapanira nitong delusyon bilang isang pinuno. Hanggang ngayon mga idol, nagtataka pa rin ako kung ano kayang Watchman series piece ang meron itong choker maker. Sa tingin nyo, ano kaya ito? Comment down lang at pag-usapan na natin yan. At sa pagpapatuloy ng storya, dahil sa mga sinabi ng choker maker, napagtanto ni ENJIN na kung iniinom ni Maimo ang dugo ng choker maker at kung lahat ng taong may choker ay ginagamitan ng sarili nilang dugo bilang parte ng paggamit nito, maaaring nainom na din ni Maimo ang dugo ng lahat ng mga nakasuot ng choker. Ibig sabihin, kontrolado niya ang lahat ng iyon. Napaisip sila kung kailan nagawa ito. At doon muling nilinaw ng choker maker na ang paggawa ng choker ay nangangailangan ng dugo niya. At ang paggamit nito ay nangangailangan ng dugo ng mismong user, isang sistemang hindi nila agad nabigyang pansin noon. Nagbalik tanaw si ENJIN at naalala niya na minsan na rin niyang ginamit ang sarili niyang dugo para doon. Patunay na napasok na rin siya sa sistemang ito. Inilahad pa ng choker maker na mas pinino pa ni Maimo ang kontrol sa pamamagitan ng paghalo ng dalawang dugo sa kanya at sa user na mismong ginamit nito para mapasunod ang napakaraming tao. Nang tanungin ni ENJIN kung bakit hindi na kontrol si Rudo kahit pa may suot itong choker, pinaliwanag ng choker maker na espesyal ang choker na ibinigay niya kay Tulili. Hindi ito nangangailangan ng dugo ng user. Maaari lamang kumonekta diretso sa choker maker. Dahil iningatan ni Tulili ang choker, nagawa niyang makipag-usap kina Rudo at ENJIN. Ngayon, sila na lang ang tanging pag-asa niya. Ipinakiusap niyang tapusin ang lahat ng ito bago patuloy ang lamunin ng deliryong ito ang buong ground world. Sa puntong ito, tinuro ni Rudo si Maimo. Sinabi na marahil ay mahirap tanggalin ng lahat ng choker. Pero kung maagaw lang nila ang mikropono nito o kahit mapabagsak man lang siya, mawawala rin ang kontrol nito. Tumindig siya na parang isang lobo at handa na siyang lumusob. Sa kanyang kasuotan ngayon, lalo pang naipakita ang determinasyon niya. Para sa kanya, puro salita lang si Maimo. At kung patuloy pa rin itong mga apak ng mga taong walang kalaban-laban, hinding-hindi ito kailanman magiging pinuno sa kanyang paningin.
Habang binibigkas niya ito, biglang sumulpot si Rio at Zanka sa magkabilang bahagi ng stage at sabay-sabay nilang inatake si Maimo. Sa impact ng kanilang pag-atake, pinakita nilang hindi nila hahayaan ang kabaliwang ito na mamayani sa ground. Ibinunyag din ni Rudo na hindi na mahalaga kung nasa spear man o nasa ground bilang isang may hawak ng Watchman series at sa ngalan ng Choker Maker na si Gantes, sisirain niya ang planong ito. Habang nagpapatuloy ang tensyon, dumating naman ang dalawang bagong individual sa eksena. Isa sa kanila ay may kakayahang gumawa ng matibay na shield, habang ang isa ay may hawak na baseball bat. Lumalabas na sila ang tumulong kay Maimo kanina sa pag-atake. Nang tanungin ni Maimo ang mga ito kung ano ang mga pangarap nila, pareho nilang sinabing ang layunin nila ay protektahan si Maimo. At sa ngayon, ginagawa na nila iyong realidad. Dito na sinimulang hamunin ni Maimo ang grupo ni Rudo. Isa-isa niyang inatake ang mga personal na issue ng bawat isa. Kay Zanka, pinuna niya ang pagiging palaging talunan. Kay ENJIN, binansagan niya itong estranghero na walang malinaw na pagkatao. Kay Rio, binuksan niya ang sugat tungkol sa kanyang ama. At kay Rudo, matindi ang pag-atake niya. Giniit niyang hindi nito kayang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang ama. Hindi nito kayang makabalik sa spear at wala itong ma-accomplish kahit pa magpursige ito. Nanggigil si Rudo at sinubukang basagin ang barrier gamit ang suntok, pero kahit malakas ito, hindi niya mabasag ang proteksyon ni Maimo. Muli na namang nagmalaki si Maimo. Habang nagsasalita ito, pinakita ang paggawa ni Felix ng napakalakas na shield para sa kanya. Binanggit ni Maimo na kahit pa katawa-tawa ang kanyang pangarap na maging ruler, siya lang ang nagawang maisakatuparan ito. Habang nagsisimulang kuminang ang kanyang mikropono, dineklara niya ang sarili, hindi na bilang reporter, kundi bilang bagong ruler. Ipinakita niyang inactivate niya ang kanyang vital instrument na tinatawag na Elenos. Sa isang sigaw ng utos, inatasan niya ang kanyang mga tagasunod. Ang dagsa ng mga tao sa festival na pag-iisahin ang kanilang galaw at ituon ang kanilang paningin sa grupo ni Rudo. At sa huling panel ng storya, pagkalingon nila Rudo, nakita nila ang nakakapangilabot na tanawin, isang dambuhalang alon ng mga taong sumugod na parang tsunami. Habang mariing inuutos ni Maimo na patayin silang lahat. At dito na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, ay huwag niyo na pong kalimutang mag-like at mag-share sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang po pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Yun lang, kita-kits sa susunod na kabanata!